So, ayan. Time check muna tayo mga guys. Mga kalola, mga kainggay dyan. Time check, time check. Alas 8:30 na ng gabi. Ano ba yan? Ang mata ko. Yan, maghahaponan ako tayo. Maghahaponan. Ay, nabubulol ako guys. Kaliligo ko lang guys, syempre. Oras na ng ating paligo at maya-maya ng konti ay matutulog na tayo. Yan, papresko muna tayo para masarap ang tulog. Yan, hanggang mukha lang muna tayo. Medyo wala tayong, ano, meron tayong tinatago ngayon guys. Wala tayong, ano, baka makita. Yan. Wala tayong salong, ano, yun na, alam niyo na yun. Maghapon na tayo, maghapon na muna ang lola guys ha. Ay, nga pala. Bago nga pala ako guys maghapunan, papakita ko muna yung kung saan ako maghapon nakatambay. Dito sa aking munting tindahan guys. Ito ang buhay ko sa maghapon. Dito lang tayo sa ating hanap buhay. Ayan. Tutur ko nga muna kayo. Ayan. Maski ito guys maliit, meron naman akong yan, konting maliit na lababo. Para kung sakali medyo minsan nagluluto ako ng pagkain para sa akin. Yan, meron tayong lababo para hugasan. Check natin kung may tubig. Ah, meron. Yan. Ang aking lababo. Ito naman yung aking kalan. Yan. Ang aking takuri. Wala ng kanin. Kinuha ko na pala. At ang ilalim ng aking lababo guys, ayan, marami nakatagong mga anik-anik. Ito yung aking munting lalagyan ng plato. Ayan, nagdala din ako niyan para meron akong napagtaguan. Yan, ang aking mga anik-anik dyan. Yan. Ito guys, labahan. Sideline ko rin yan. <laughs> Sideline. Yan guys, yan. Ayan, ang aking sabitan ng aking tuwalya. Hindi ko na siya sinasampay sa labas kasi minsan pinagpupunasan ng kamay. Ayan. Check. Ito yung aking bandang kusina guys. Ay, hindi naman. Hindi naman siya kusina kasi buong tindahan ito guys eh. Yan, nilagyan ko lang siya ng mga anik-anik para kung mga, ayan, nilagyan ko lang siya ng kalan para kung sakali magluluto ako, meron akong mapaglutuan, di ba? Ito, ang aking lalagyan ng damit. Ayan pa. Damit, puro damit. Ito naman yung ating ref. Yan. Yan ang paninda ng lola sa maghapon. Yan. Tapos, papakita ko naman sa inyo guys kung saan ako natutulog dito sa aking maliit na tindahan. Maliit lang naman to guys, kaya pinagkakasya ko na lahat kung anong meron dito. Kasama na ako. Oh, ang hirap dumaan. Yan. Yan. Siyempre guys, Hindi naman kasi dito ang maski folding bed or ano man lang. Banig, sa banig ako natutulog. Sa flooring. Yan, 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 yan. Yan, naka-ready na. Ito na yung aking banig, ang aking unan. At syempre guys, yan. Ilagyan ko rin siya ng tabla para hindi masyadong malamig sa likod. Yan. At pag medyo naman tahimik ang mundo at gusto kong makinig ng music, ayan. Katabi ko ang aking maliit na speaker. Yan. Yan, kung naalala nyo guys, yan. Kung saan ko siya nabili. <laughs> Ayan, ang mga paninda. Oh, check. Check, check, check. Yan. Yan, maliit lang ito guys. So, simula dyan. Yan, ikot-ikot lang dito. Yan, ang aking mga paninda. Puro nakabitin. Ayan. Nakabitin lang guys. Yan. Ito ang aming mga pasalubong. Yan, mga pili. Yan, meron tayong mga ganyan. Check. Yan, yan sa loob ng eskaparate guys. Yan, mga paninda ko yan. Yan. Lahat yan, paninda ko yan. Yan. Yan, yan. Yan. At syempre, sa aking pagtulog, sila ang katabi ko. <laughs> Yan. Ang aking paninda, yan ang katabi ko sa aking pagtulog. Dito umiikot ang aking buhay sa maghapon, guys. Yan. Ito, isang maliit na tindahan lang. Dito umiikot ang aking maghapon. Kaya minsan, umuwi din ako sa bahay. Yan, kung gusto kong matulog na yung komportable ka, hindi katulad dito, baluktot. Kasi nga, pinagkakasya ko lang yung sarili ko nga dito, gawa ng puro nga paninda ang aking katabi. Yan, umuwi ako sa bahay. Doon ako matutulog ng maayos. Yan. So, ako'y kakain na guys. At pagkatapos ng kain, syempre, ano pa gagawin? Konting pahinga. Magpatunaw-tunaw ng kinain at matutulog. Para bukas naman uli. So, ito yung aking ulam guys. Ayan. Syempre, konti lang kanin guys kasi gabi na. Yan. Ulam ng pobre. At yung tirang gulay ko kanina ng tanghali. Ampalaya. Syempre. So, ako'y kakain na muna guys. Kala ko may dumaan. Yan. Kain na tayo guys. Ah. Wala akong lamesa dito guys. Kaya dito lang ako sa ibabaw ng eskaparate. Ibabaw ng eskaparate kumain. Yung aking salamin, nagkakaproblema na. Medyo nasira na yung bandang gilid. Hindi pa ako nakapunta ng ano, ng tawag doon sa optical. Sarap. Sa gabi guys, konti lang kinakain ko. Kasi sabi ng matatanda, no, para mabilis, para hindi, no? Baka hindi ako matunawan. Okay? Pag marami kinain. Kaya konti lang ako kumain pag gabi. Bagay marami-rami na lang ito guys.
Yung tirang kanin ko kanina, yung tanghali at saka yung gulay. Siyempre, yun pa rin ang aking kakainin ngayon kasi sayang naman. Di ba? Bawal magtapon ngayon pagkain guys, gawa ng ang mahal na ng bilihin. Ampalaya at kanin. Nabilaukan ako guys. Kuha akong tubig. Yan. Naalala niyo guys yung vlog ko nung nakaraang araw, nakaraang linggo. Yung tungkol dito. Yan. Legit siya guys. Legit. Pinakilatis ko na siya sa pawn shop. So, salamat doon naman sa shop na pinag-orderan ko nito online. Hindi siya <coughs> fake. Shout out sa iyo. Shout out po sa inyo sa SS. SS Gold Supplier ba yun? Parang ganun. At hindi siya fake. So, dito na muna tayo guys. Bukas naman tayo uli ha. Kita-kita.